Isang mapagpalang umaga po sa bawat isa po sa atin. Good morning po sa inyong mga kapatid, mga kaibigan, mga kapamilya ko po. Yan, dyan sa Pilipinas. Yan po, kamusta po kayo? At napakaganda ng umaga na binigay po sa atin ng Panginoon sa oras po na ito. At ngayong umagang ito, ito po yung ating uh, devotion sa umagang ito na ibibigay sa atin ng Lord. At itong araw na ito ay tunay po is month of November one, twenty twenty-three, na kung saan ito pong araw na ito ay araw po ng mga, uh, sabihin na lang natin ng mga pamilya po nating mga yumao, yun diba? At meron naman din po yung mga patungkol po sa mga katatakutan. At itong bibigay sa atin ni Lord, matatagpuan ito sa Unang Juan chapter four verse eighteen. Amin na pong sisimulan ni Lord ang pagbabahagi ng kanyang isang verse o ng kanyang isang salita dito po sa aklat po ng Unang Juan chapter four verse eighteen. Pakinggan po natin ang gusto. Walang takot sa pag-ibig, kundi ang sakdal na pag-ibig ay nagpapalayas ng takot, sapagkat ang takot ay may kaparusahan, at ang natatakot ay hindi pa pinasasakdal sa pag-ibig. Ibig sabihin po ng salita ng ating Panginoon na may kinalaman to sa takot. Diba po? Ibig sabihin, sabi po dito, ang pag-ibig daw po ay hindi dapat po kinatatakutan, kundi ang sakdal na pag-ibig. Pag sinabi po kasing sakdal, yung ganap, yung totoo. Yung totoo kang nagmamahal, yung totoo yung pag-ibig mo sa kapwa, diba? Sa pamilya, at siyempre una kay God. Sabi rito, kundi ang sakdal na pag-ibig ay nagpapalayas ng takot. Ibig sabihin, kapag totoo ang pag-ibig mo sa kapwa mo, diba, sa pamilya mo, uh, yun yung nagpapaalis sa takot mo. Halimbawa, meron kang hindi, nag, hindi napagkasunduan na tao, kaibigan mo, o kahit pamilya mo, di ba? Tunay po na kapag once naghari sa'yo yung love, yung pag-ibig mo sa Panginoon, at pinagharian mo yung love ni Christ sa buhay mo at pinadama mo doon sa tao na, na nakasakit sa'yo, yung, yung, yung takot na nararamdaman mo na ah, ayoko makipagbati sa kanya kasi natatakot ako sa kanya, ayokong lumapit sa kanya. Pero kapag once na naghari ang love mo sa kapwa, doon sa tao na nakasakit sa'yo o doon sa tao sa pamilya mo man na hindi, hindi mo na, napagkaunawaan, Kapag once na totoo yung pag-ibig mo sa Panginoon, magagawa mo rin ibigin yung tao na nakasakit sa iyo. Kaya nga sabi ng Panginoon, ibigin natin ang ating mga kaaway, even yung mga, di ba po, yung mga tao na nakakasakit sa atin. At kapag once na totoong pag-ibig natin sa kanila, yung takot na nasa puso natin, maaalis yun, mawawala yun. Mapapalitan po yun ng uh, pag-ibig. Bakit po? Kasi totoo yung pagmamahal natin. At tunay po na minahal natin ang Diyos. At ganoon din sa Panginoon. Hindi tayo dapat matakot sa Panginoon. Amen? Yung, kumbaga, uh, malaya tayo makakalapit sa Panginoon. Huwag natin isipin na ayokong manalangin kasi takot ako sa Diyos. Hindi. Dapat lagi tayo makikipag uh, ugnayan o makik- makik- makikipag-usap kay Lord. Ibig sabihin, yung takot na sinasabi na kailangan natin matakot sa Diyos, ibig sabihin, takot ka sa Diyos na huwag kang magkasala. Kasi kapag once na nagkasala ka, iba si Lord kung magalit din, iba din si Lord kung magparusa, di ba? Kung magpalo. Pero kailangan uh, sumunod tayo sa Panginoon. At andyan ang Diyos para mahalin ka, tanggapin ka. Kaya alisin mo yung takot na natatakot ako sa Diyos, kaya ayokong manalangin sa Kanya. Kailangan lumapit ka sa Lord. Amen? At ganoon din yung mga tao na nakasakit sa atin, mahalin po natin. Dahil sabi nga dito, ang pag-ibig na sakdal ay nakakapagpalayas ng takot. Sapagkat ang takot ay may kaparusahan. Ibig sabihin, ang takot po pala ay may kaparusahan. Kaya dapat, kapag nagmamahal ka, huwag maghari ang takot sa kapwa mo, kundi ang true love. At ang natatakot ay hindi pa pinasasakdal sa pag-ibig. So, yun lamang mga kapatid yung shinare sa atin ni Lord sa umagang ito. Kaya, ito lamang ang verse about sa uh, umagang ito na maghari sa atin yung love. Good morning po. Yun lamang. Bye-bye!